Papunta na ho kami ng ano, ng bundok. Ano? Nagabrutos?
Oo.
Pa, kaibigan, pa ilan ang ano mo na yan?
Patatlo.
Ah, magkano isang ganyan? 50 pesos. Sige. 50 pesos daw po yung isang ganon. Ang tawag ho dito nun, brutos. Kaya ganun ho katindi ang hirap po ng buhay dito. Kaibigan, ano yan? Abinta mo?
Ha?
Abinta?
Oo.
Ay, ayos yung walis mo na yan ah.
Oo nga eh.
Magkano ang walis ngayon dito? Walis tingting na yan?
8 daw ang isang wikis.
8, edi 32 pesos din ano?
Oo.
Sige. Yung bahay nila. So ito po yung ano, trabaho po nila oh. Tingnan nyo kung gaano po kalaki ho itong kahoy na ito. Oh no! Ito ho yung nagbuhat kanina. Pailan na yon? Buhat mo na yon?
Tatlo.
Tatlo. Sa'yo yan, kaibigang Ikeng?
Isa lang.
Isa pa lang to. Magkano ang halaga niyan? Nang abuhatin mo na yan?
Ah, hindi ko alam kung magkano ang halaga. Basta kay nasa 16 board siguro.
16 board feet.
Oo.
Ay magkano isang board feet?
Yan. Tres yata, tres.
Tres. Ay di 48 pesos lang yan. Isipin nyo ho yun, oh. Bubuhatin po niya. Mas mataas pa ho sa kanya. Tingnan nyo ho. Yan. Tingnan nyo kung gaano ka hirap po. Yan ho ang buhay po sa ano, sa bundok. Ito naman po ang may ano po niyan, mga bata lang. Nag-aarimuhan po sila. Patuloy ho kami. Meron naman hong papasan ho ng kahoy. Pagbigyan ho muna natin ng daan. Ah, ito po pala yung kanina. Brad, paapat na yan ano?
Paapat na po ay.
Abay, ayos ah. Nakaka 160 pesos ka na. Mabigat nga lang talaga no. Malaga ho nila. Hindi ho yun, 160 pesos po. Eh, ngayon ho ay halos kasingkara na ho rin ng init. <laughs> Alas 12 na ho ng tanghali. Iba naman ho, nag-uuling oh. Siguro ho, ito yung mga natumba ho ng bagyo, nakaraang bagyo. Yan, dito ho, ito po pala yung kanila ho napagbubuhat na yon. Puro ano ho ito? Haligihin. Tablon po ito.
Ayan na yan.
Aw.
Kakao? Pa-video. Ay, kakao po yan. Ano po nga gawin dyan? Eh, natanggalan nyo lang. Tapos apatuyuin, pambinta, no? Ay, kita, oh.
Ate, oh.
Ay! Na, gandang hapon.
Ate, ate. Dahan.
Galing ng bundok, ay, dala.
Iba, tungtong kami, meron na.
At pagka ganito pong malumigmig, nagaulan, ay dito po malimit po lumabas ang mga limatik.
Oh no!
Kaya medyo paahon naman po kami ngayon. At dinig na dinig po natin yung ingay ho ng tubig. Yan ho. Ay. Uhaw na ho ako. Saan ang inuman natin? Gana po kami ng inuman. Saan? Ay, ito ho pala yung inuman nila. Ayan. Ayan ang sahod natin. Sahod. Ay, ito daw ho ang panahod. Pwede ito? Ito? Ha? Hanap ka? Hanap po si ano. Di ba? Sa atin pong nasa baba at hindi po nakatira sa ganito pong lugar, tingnan niyo po kung gaano po kahirap ang kanila pong buhay. Kayo ho ba? Ilalapit ko ho yung camera. Kayo ho ba'y kayang uminom sa ganito pong uri ng inuman?
Oh no!
Yun, nakakuha na po siya. Yan. Ano na, hugasan pa natin yan. Yan. Binigyan ho ako. Ito, ano mo ako. Kunyari, yung pagsahod ko. Ano, ganito pa? Ha? Tingnan mo kami. Babalilo. Tingnan mo dyan, dyan mo. Ganito, ano? Yan, ganito ho. Balik ko ho. Tapos, sahod natin. Ito?
Lamig ho. Hindi na ho kailangan pang ng mga galing po sa refrigerator. Oh. Ayos. May nakita ho ako rito eh. Sa parang maliit po na ano. Liguan oh. Diba? Maganda ho. Diba makita nyo medyo ano siya, nag-asul-asul. Kasi nga po yan, maano po yan, malalim na siya. Pag ganyan-ganyan ho, lampas tao po yan. Wow, napakaganda ho talaga dito. Ganda hong ano ho talaga ng pakiramdam, nakakagaan. Dito naman ho kami. Paahon na ho uli kami. Grabe. Grabe ho, grabe. Ay. Ayan nyo ho. Grabe ho. Tatay. Ay, nahihiya ho. Ah. Grabe ho. May saging na ho. Ito po puno ng saging. Kikita niyo po yan. Nandito na po yung bahay nila. Ito po yung saging. Lalapitan na natin. Yan po ang ginagawa po nilang padikitan ng apoy. Kung minsan ginagawa rin po nilang ilaw ho. So dito sa bundok, masipag ka lang, madiskarte ka lang, makakasurvive po tayo dito. Ito po yung bahay nila. Yan, kita niyo yung bahay nila, aking kaibigan. Hello, boss! Panganay ho yun. Masipag ho yung bata na yan.
Uling yan? Ano yung kahoy pa o yung ano? Yan. Yan, ulingin ho niya. Yan oh. O Kuya Linyuman. Oh. Anong grade mo na?
Grade 11 po.
O grade 11, matalino ho yan. Grade 1 ho hanggang grade 10. Ikaw ang first honor, no? Ano yun? Highest honor? High honor? Highest honor?
Highest.
Oh, highest honor po siya. Matalino ho yan. Pangarap po yung bata na yan. Kanya ho yan, oh. Pang gatong nila. Tapos pambenta. Pambaon siya. Sipag po yan. Buyugan.
Ang laman ay umang.
Ay! Umang. Ano? Ano si Commander Manuel? Yan ho ang amin hong, yan ho ang aking kapatid ho. Na, di ba? Oh. Nakikita ho ninyo yan. Yan ho yung kinakain nyo ho, nakaong. Gusto nyo hong umorder, umorder ho kayo dahil yan ho ang mahusay hong manguha niyan. Yan ganyan ano, mga ilang buwan pa yan bago mapakinabangan.
Sa mga isang taon pa ito mahigit.
Nako, sa isang taon pa ho pala yan. Tagal ho pala maging pira niyan. O, tingnan nyo ho, no. Yan ho yung mga nakuha na yun, ano. Yan?
Nakuha na na.
Ano, nakuha na ho. Ayan, mauwi na si, ano, Ate Lina, malusong na.
Kakulay green Saan ko dyan Tugo bitoy.
Ay, nanguha pa ng, ano, ng kanyang mga pananim na halaman. O, ito. Ang laki ng walis na yan. Magkano yan? 10 piso? Ganyan kalaki ang 10? O, ito naman, oh. Yan, luya. Di ba? Yan ho yung aming munting tahanan dito po sa bundok.